Yan mga guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Linga. Papunta tayo dito sa Aplaya para ipakita natin sa inyo rito yung kagandahan naman sa Aplaya rito. Ngayon, naglalakad-lakad tayo rito, papasok doon sa Aplaya. Yung mga dinadao nga rito ng mga bangka, yung mga biyaheng papuntang Talim Island. Ayan. Papasok tayo doon mga guys para makita nyo. Kasi napakagandang lugar dito. Ayan. Tara, samahan nyo ako. Ito guys, medyo papasok kasi ito sa looban. Medyo malayo-layo konti. Kaya lang, pwede kayo dito mamasyal. Galing sa Calamba, sumakay na kayo ng tricycle. Nasa 100 din yung pamasahe. Sabihin nyo lang sa Aplaya. Dito kayo ihatid. Diyan nyo lang matagpuan din sa public market sa Calamba. Diyan sa bagong public market. Ito ang kanilang cover court. Yan. Yan yung cover court. Yan mga guys, yung daycare ko nila, oh. Ang ganda, bago. Yan ang kanilang barangay. Yan mga guys, nandito na tayo sa bukana sa Aplaya, yung terminal sa mga bangka rito sa Calamba. Ayan. Papasok pa tayo dyan. Nasa bukana na tayo. Ayan mga guys, yung mga ukay-ukay dito, kaya lang lakas ng kwan, sa entrance dyan, malakas ang music mga guys, kaya kinat ko muna. Kaya mga santol, oh. Pagdating pala sa hapon dito guys, parami na parami yung mga tao rito. Ayan yung parola. Ayan. Ito yung Aplaya. Napasyalan ng mga tao rito. Ayan mga guys, oh. Puro mga street foods ang nakalagay rito ngayon. Wala pa dito. Ayan.
Ayan yung mga palamig. Madami. Ayan, mga guys, oh. Ayan. Napakaganda mga tanawin rito mga guys. Ayan yung Mount Makiling, yung bundok. Yan, may mga ihaw-ihaw. Ngayon dito tayo, naglalakad tayo rito para mapakita natin sa inyo. Ito naman ay terminal naman ng mga bangka to. Papasok tayo dito. Ang ganda ng view mga guys, oh. Ayan. Daming mga kangkong. Ayan. Dati kasi rito guys, tambak ng mga basura yan dyan dati. Ngayon oh, nakikita mo naman puro pa na kulay green na yung mga ano tawag dito, yung mga water lily. Ang nandyan nakikita na ngayon. Yan mga guys, oh. Dami namimingwit doon. Ang iba naman naliligo ata dyan. Yan. Ang ganda din yung island doon sa dulo. Ayan. Napakaganda. Ngayon papasok tayo rito. Ito mga guys, oh. Yan, may mga fish cage din pala sila rito. Ayan. Sa ngayon kasi parang wala akong bangka nakikita rito mga guys. Ayan. Napakagandang tanawin dito. Napakagandang pasyalan.
Meron doon sa dulo, naliligo mga bata. Ngayon, ikot-ikot tayo dito para mapakita natin sa inyo. Ayan. Sa ngayon kasi, walang mga bangka rito ng mga biyahe papuntang Talim. Ayan. Ang makikita natin dito, yung mga namamasyal dito sa lawa. Kasi ito napakaganda, parang tawag dito, yung parang pier na rin sa malalaking pier, yung mga dinadaungan ng barko. Ganito ang kalimbawa mga guys. Ayan. Ayan yung boarding area. Ayan, napakalalim ngayon ng tubig mga guys.
Kinas pa na. Bago ata yun, ano. Bago.
Kasi yung mga island niya mga guys, so kuwan yan sang Calamba. Ano, tawag dito, nasasakupan na yan sang Los Baños. Yung bundok niyan. Sakop na yan sang Los Baños. Ayan, oh, ang daming namamasyal. Yun sa dulo mga guys, mayroon naliligo. Ayan. Yung mga naliligo ng mga kabataan. Kuha na. Okay guys, patuloy ko na ito sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!